December twenty-five na, wala pang nagre-regalo sa akin. Birthday mo ba? Birthday mo ba? Birthday ni Jesus. Ang dapat nag-aantay ng regalo, siya. At ang dapat magregalo, ikaw. Hindi yung ang lungkot mo, nagtampo ka kasi di ka niregaluhan ng mga anak mo, niregaluhan ng nanay mo, ng jowa mo. Hindi ba pwede magregalo? Pwede. Maganda ba magregalo? Yes. Pero kung sakali, wala, huwag kang malungkot, di mo naman birthday. Ang dapat maging masaya sa panahon na to, yung may birthday. Bawal ba kaming maging masaya? Hindi bawal. Pero pag pinasaya mo yung may birthday, mararamdaman mo masaya ka rin. Pag masaya si Lord sa'yo, masaya rin ang pakiramdam mo. Ang sabi ng Luke chapter fifteen, pag nagdala ka ng tao ng kaluluwa sa kaharian ng Diyos, tuwang-tuwa ang Diyos. At pag tuwang-tuwa ang Diyos, nararamdaman mong masaya siya sa puso mo, masaya ka rin.